Ah, magandang araw mga kabarangay. Narito na naman po tayo para sa ating pamahiin. Ang pamahiin ay isang walang basehang paniniwala hinggil sa mga bagay-bagay na wala namang relasyon sa isa't isa. Mga pamahiin tungkol sa mga dapat at di dapat gawin ukol sa mga hayop. Huwag na huwag kang gagamit ng masamang salita sa mga daga at baka ikaw ay kanilang dalhan ng salot. Dapat ay tawagin mo silang mga mababait. Ulitin ko po, huwag na huwag kang gagamit ng masasamang salita sa mga daga at baka ikaw ay kanilang dalhan ng salot. Dapat ay tawagin mo silang mababait. O mga kabarangay, ang mga ito ay pamahiin lamang na namana natin sa ating mga ninuno at nagpasalin-salin na sa maraming henerasyon. Naging bahagi na rin ito ng paniniwala ng iba. Nasa atin kung paniwalaan natin o hindi. Para sa mas marami pang mga pamahiin, bumisita lamang po kayo o mag-log on sa aming website sa w w w dot kabarangay dot com. Maraming salamat po.